Ayan po guys, good afternoon po. Magluluto ako ngayon ng rice cauliflower. Kasi diabetics po ang aking amo. Eh ngayon, ang instead na rice po ang gagamitin ko ay cauliflower. Ito po yung cauliflower. Binlend ko lang po siya ng konti para magiging rice. Ayan po guys. And then, nag-heat po ako ng butter. Unsalted din po yung butter. Ayan po mga kalangga. Ayan. Ito po ang ingredients ay, ito po, salt and pepper lang po. Yan lang po. Para sa aking cauliflower rice. Tara guys, nagme-melt na po. Kukuha lang po tayo ng sandok mga kalangga. Ayan po, nagme-melt na po tayo ng butter. Ayan. Pag medyo soft na po yung butter, pwede na po natin ilagay yung cauliflower. Ayan po. Ayan. Kailangan po hindi po siya masyadong malakas ang init. Kasi para lang siyang mag-change ng color. Ayan po, stir-stir lang po muna natin ng konti. Ayan. Ayan. Kuha lang tayo ng salt. Ito po, i-grind lang po natin dito yung salt. Ayan. Ayan na po siya mga kalangga. Nilagyan ko na po ng salt and pepper. Ayan po. Mag-medyo change na po yung color niya na hindi na siya masyadong white. Naluto na po yun. Mga 8 minutes nyo na lang po siyang stir-stir. Ayan. Kasi dapat po medyo crunchy-crunchy ang cauliflower. Hindi po siya overcook. Ayan. Maganda po ito kay Tita Chu. Kasi sa sugar. Kasi ito po guys ay cauliflower. Hindi, ito parang serving rice ng aking amo. Kaya si Tita Chu pwede itong lutuan ng ganito. Yung isang buong cauliflower, pwede po yan maluluto ng 3 beses. Ayan po guys, so, nagsisip na po, nagwawala na yung water. Ayan, nagda-dry na po siya. Pag nagda-dry na po, pwede na po nating i-off.
Kasi mamaya po pag once na kakain na po, ipainit naman po natin ulit. Kaya no need na mag-overcook po siya. And pag narinig nyo na po na mayroong parang nagda-dry na po sa sound, kaya okay na po yun. Luto na siya. O kaya i-off na po natin. Yan. Yan. Ayan, mayroon na po tayong cauliflower rice, mga kalangga. Ayun. Thank you guys sa panood ng aking video. This is Mama Tess Channel. Please like and share po ng ating video para makalearn din yung iba na mayroon silang karamdaman sa sugar. Yan, mataas po yung kanilang sugar. Ito po, reliever sa rice. Instead na mag brown rice kasi mahal naman po yung brown rice. Kaya, option po, pwede natin gawin ang cauliflower rice. Ayun. Tara guys, thank you. Bye-bye. Diba?